Goodbye, 5 years old. Ayan po, bubigay na talaga eh, oh. Umabante na po siya. May chance po na mabasag na yung ating glass. Isang sign po yan na makikita natin na kompleto po sa ating nitrogen cycle yung ating tanks. Okay? Nakuha mo, brother? Nga, brother, amuyin mo nga. <laughs> Okay, anong naamoy mo, tol?
Walang amoy.
Walang amoy. Magandang hapon. This time nga po pala, meron po tayong i-reset na isang tank po. Bakit? So ito po kasi is meron po itong leak. At the same time, tingnan nyo po ito. Medyo umabante na po dito. Ang nangyari po kasi yung mga hamster sa ilalim, nginatngat po dito yung mga foam nila, so bumagsak po. Ang nangyari po is bakal to glass na po to. So para mas safe po, i-drain na lang po namin ngayon. Then, i-reseal po natin yung mga may mga leak. Tapos, i-make sure din po natin na mas safe na po siya gamitin, no? So, para hindi po rin delikado. Bali ngayon po is opportunity na natin to na ipakita po sa inyo yung sinasabi ko po sa inyong cycle na tubig, yung may good bacteria. So, ngayon po is i-describe ko po sa inyo or ipapakita ko po sa inyo yung pagkakaiba po ng cycle na tubig. Ito, nakikita nyo po kung gaano po kadumi sa ilalim. Bali, ayan po, dinisturb ko na, no? Pero ang nangyari niyan, no, kahit ilang disturb, kahit gaano nyo pa yan guluhin ganyan, pagdating po ng ilang minuto, is magki-clear pa rin po siya katulad nito. So, ibig sabihin, isang sign po yan na meron po tayong good bacteria. No, nagsisettle down agad yung mga sediments or bini-breakdown po agad ng ating mga good bacteria yung ano dito, no, yung mga dumi, yung mga particles na lumulutang, nagsisettle down po agad. So, isang sign po yan, no, kahit hindi po tayo gumamit ng tester, makikita po natin na nag-act po yung good bacteria natin. So, yun po yung grupo po ng ating nitrifying bacteria sa loob. Okay, so meron pa po. Sa ibang tanks po, pag dumumi yung tubig or nag-cloud, matik po yan pag inamoy niyo yung tubig, no? So sa kanila, malangsa po or merong ibang amoy. Bali ito is, kahit pa po natin yan amuyin, is neutral po yung amoy niyan. Sige nga, brother, amuyin mo nga.
No, no.
<laughs> Okay, anong naamoy mo, tol?
Walang amoy.
Walang amoy.
Walang amoy.
Sure ka?
Walang amoy.
Oh, baka dinadaya mo kami. So, ganun po talaga. Itong setup na po to is kasama po to sa ilang years na namin na setup. Mahigit na rin po to 5 years dito. Pero wala po kaming choice ngayon kundi i-drain po talaga to. So, ang gagawin na lang po natin, yung good bacteria po na natira po dito is isi-save natin yung kaya po nating i-save, no? So, ito, ilalagay natin sa balde, then lalagyan po natin ng konting tubig doon. Tapos, ibabalik rin po natin after natin ma-secure yung aquarium na to. So, remember mga tol, mga sis, yung aquarium na merong good bacteria, kahit ano pa pong gawin nating pag-disturb niyan, is hindi po yan dudumi. I mean, hindi po yan babaho, no? Tapos, mga ilang minuto or ilang oras, magiging clear po ulit yung ating tubig ng ganyan. So, isang sign po yan na makikita natin na Kompleto po sa ating nitrogen cycle yung ating tanks. Okay? Nakuha mo, brother? Sige. So, si Brother John Mark, kukuha na nga yung mga ano natin, no? Yung substrate natin. Hinalukay-halukay na niya dyan. Okay, so goodbye, 5 years old. Okay, pero syempre, eh, isi-set up po natin ulit yan. Ngayon lang po talaga is, ayan po, bubigay na talaga eh, oh. Umabante na po siya. May chance po na mabasag na yung ating glass. Ang kukulit kasi ng mga hamster natin, no? Umaakyat dito, nginangatngat yung mga styrofoam. So, hanggang sa ganito po yung nangyari.